Time for cooking! Ito yung lulutuin natin ngayon. Langka po.
Pocket dot com.
Yun, natin. Yun, oh. Hello, good morning everyone. Time for cooking! Hello, magandang umaga po sa ating lahat. Ngayong araw po na ito ay uh, gagawa po tayo ng isang uulamin ng ating pamilya. At gagamit po tayo ng ano, hindi po tayo gamit ng gasol, gagamit po tayo ng ano, yung pinadala ng misis ko, le, ano, gamit tayo electric. Ito po, ito po yung gagamitin natin ngayon. First time kong gagamitin to sa pinadala ng misis ko. Ano po ito? Electric po ang papagana niya. Yan po. Sasaksak natin dito. Then ito po yung ano niya, kordon niya. Malabo. Yan po. Yan. Meron siyang ano, meron din siyang uh, one, two, three, four, five. Yung five siguro yung pinakamalakas. Tapos po ay yan po. Yan ay kukunik po ito. Ganyan po. Kukunik po yan dyan. So, samahan niyo po ako magluto. Ito po yung lulutuin natin ngayon. Uh, langka po. Ginataan langka. Meron tayong one fourth na chicken. Chinap ko na po. Bawang, sibuyas, luya, saka chicken cubes. Ito yung unang gata. Ito yung pangalawang gata. At ito po, nakaready na po ito. Sasaksak na lang po mamaya dyan. Gigisa po natin yung ano. Diyan tayo magigisa, diyan tayo magluluto. Sinaksak po natin. Set natin siya ng yun, nangilaw na siya. Set natin siya ng one, two, three. Huwag kang sasabog ha. <laughs> four. Yun, hintayin natin yung minute. Ayun po siya. Umiilaw, hindi niyo makita. So, dyan tayo magluluto.
Meron po siyang ano dyan. Parang timer niya. one, two, three. Pero nilagay ko na sa four. Ayan po, nakasaksak po riyan sa kuryente. So wala na tayong problemang magluto. Ito na po ang gamit pag naubusan ng gasol. Pero parang umiinit siya. Hindi kaya masunog yan. Yan, mantika. Ikaw ba'y nainit? Ah, nainit siya. Sensya na, bago lang tayo dito sa pagluluto nito para nakakatakot gamitin to. Subukan lang natin one time. Okay po, lagyan na po natin ng luya. Uy, na ano nga siya, na sizzling. Mga ka-kitchen ko. Kaya lang, parang nakakatakot magluto pag kuryente. Ayan po. Wow! Ayan. Oh. Pwede na. Pag naubusan ng gasol, pwede na dito magluto. Hindi kaya malakas sa kuryente to. Pero hindi ko gagamitin to. Ano lang to, for emergency. Ayan po, lagay na po natin ng chicken. Good na po ang ating lulutuan. Ayan po. Lagay natin number three lang. Baka maagad. May mga setting po siya. Meron siya one, two, three, four. So pwede rin siguro dito magsaing. Yung adjustment yung ano niya eh. Yung kuryente niya. Ayan lang po yan. Magtitrip naman ang ating ano niya pag sumabog. <laughs> Lagyan na po natin siya yung gata. Ito po. Lagyan natin sa four. Tapos may lock po yan. Ayan po. Okay. Lagay muna natin yung chicken cubes. Yan, kumukulo oh. Bilis kumulo.
Yan. Malakas sa kuryente to. Hindi ko alam. <clears throat> Yan po. Maglagay na rin tayo ng paminta saka konting asin. So habang kumukulo yan, ano po, nakulo na po siya. Nagana po. Binabagay lang ng misis ko to. Ewan ko magkano bili niya. Ewan ko rin kung magkano dito yan. Siyempre pag kuryente, parang nakakatakot ba magluto? Oh. Ang bilis kumulo, oh. Mahirap lang dito yung magpiprito ka siguro ng ano, parang, parang delikado, baka matalsikan yung kuryente. Pwede siguro dito yung gisa-gisa lang. Yung may sabaw. Pero prito, parang hindi advisable dito. O kaya po, ano po ang ulam yung araw na to? Ngayon po ay uh, araw na Monday. Ayan po, takpan po natin yan. Uh, kumulo na yan. Mga twenty minutes o fifteen minutes para po lumambot po yung manok. So habang hinihintay natin yan, panoorin nyo lang nakatutok dyan. At tayo maghuhugas naman. Yan lang kayo. Tutukan nyo niluluto natin. Baka mamaya pumutok, sabihan nyo lang ako. Huwag naman sana. Hugas muna tayo habang pinapanood nyo yan. Ako yung magdadaldal na hindi nyo ako nakikita. Dapat dahan-dahan. Kuryente gamit. Baka matalsikan ng tubig yan. Oh, ganda ng luto niya, oh. Nag-iinit siya talaga. Oh, nagbabubble siya, oh. Tapos yun, oh. Parang ano siya. Oh. Para siyang, ano ba yun? Ano tawag doon? Pressure cooker. Oo. Kasi meron siyang ba, yun, ba, yung kulay pula niya, no, gumagalaw, oh. Oh. Galing. High-tech. <laughs> Gagamitin araw-araw yan. Natatakot po akong gamitin yan.
Saka hindi, nagtitipid tayo eh. Pag mga pakuluin, pwede tayo magluto sa ano, sa kahoy. Tinry ko lang po iyan. Hmm? Nakakulo agad. Galing. Oh. Nasa iyo yung kanyang rubber eh. Tignan po natin siya. Para mabilis magluto siya. Unlock natin. Wow. Oh. Pwede na natin lagyan itong langka na to. Tapos po, madami po yung sabaw, di ba po? I-absorb pa po yan ng ano, ng langka. Lagay na po natin. Habang pinapalambot yung manok, lagay na po natin to. Ano na po to? Binili ko ng ano na, nakakat. forty pesos. Isang balot. Kaya lang, nyog ang mahal. fifty-five. Sa inyo po, magkano po ang nyog? Dito po sa amin, fifty-five. Diyan lang ako bumibili sa mga talipapa dyan sa labas. Yan lang, simplihan lang natin mga luto natin. Hindi naman tayo talagang chef cook eh. Yung pang araw-araw na ulam. Yung mga basic na ulam lang ba na ito, forty yung langka, forty-five yung ninety-five. Tapos yung manok. Yung manok at ano po, frozen food lang po ang binibili ko. Diyan sa Manggahan, mura lang po. Saan na tayo magluluto? Si Matay na. Katapos na. Ngayon eh, kailangan magtipid sa pagkain. Okay po. Kaya panoorin nyo lang po ah. Kaya maiinip. Ano na po? thirty-eight na ang sus- aking subscriber. <laughs> Nakakainip pag thirty-eight. <laughs> Pero para sa akin, eh, wala nang problema eh. Parang ano lang to, documentary ko. Para bang nagre-record ka, nilalagay mo sa S D card mo. Ngayon sa YouTube na lang. So pagtanda ko, edi Pag gustong panoorin ng mga anak ko ang aking YouTube, kung talagang di tayo aabot ng uh, one thousand subscriber o two thousand, kasi pag ganyan pa subscriber mo, wala, wala kang kita dyan. Pero pag umabot ng mga two thousand, pwede na. Basta may commercial na yung YouTube mo, yun, kikita ka doon. Pero pag ano, wala. Pero okay lang yan. Lahat po naman ay nagdadaan sa simula. Ang bilis kumulo, oh. Ayan po, oh, naglalaro siya. Aray ko, mainit pala. Kaya hindi na tayo mangangambang ano, pag tayo naubusan ng gasol. Ayan po, oh. Bali, dalawa po ang oven natin. Hindi ko naman sabay-sabay ginagamit yan pag kunyari may handaan. Pero, ano po, napakadalang po ang handaan sa bahay dahil hindi po tayo. Yung nung birthday ko nga eh, wala akong handa eh. Saka na yan. Pero nakaset up lang yan para sa, sa mga anak natin. Kay Matthew, kay Sarah. Ayan po. Nakakulo na siya. Mabilis, mabilis, mabilis po magluto dito. So, hindi na tayo, ano, mangangamba pag wala ng gasol. Yan, nagbabubbles-bubbles siya. Tapos mainit po sa gitna. Check po natin. Ayan, may open dito. Then, iangat natin. Yun, no? Oh. Ah, puno na siya. Tapos lock natin. So, wala na tayong problema pag naubusan tayo ng gasol sa... Ito po, dalawa po ang oven natin. Yan po. Ito, pwede rin po electric to, kaya lang hindi ko na ginawa kasi parang electric eh nadedeloka, ano, delikado. Yun naman nagko-cause ng ano eh. Pwede, ano pa rin yan? May naka-ready pong ano yan. Panggasol niya. Ito po. Ito yung ano niya, hose niya. Tapos ito po yung isa.
Pero hindi ko po nilalagay yung dalawa eh. Isa lang po. Mahal din ang gasol. Magkano ba ang gasol ngayon? Kaya ang diskarte ko, pag ako'y pakuluan at meron naman pwesto doon sa sa labas, oh, nagagasol na lang ako. Uh, ito palagi namin ginagamit. Ito, bihira lang po. Pwede rin, ano dyan? Kaya lang, yung mag-oven, tatanggalin mo lang yan. Hindi pa ako nakagawa ng pizza eh. Wala pa akong budget. Pero pag nag-request yung mga anak ko, eh, tayo gagawa. Ayan, nakakulo na po. Check po natin yung luto natin. Ayan po yung ano niya, oh. Settings ng init niya. Ilagay ko lang sa four. Tapos nakasaksak sa kuryente. Kaya ganyan po yung binili ko dito ano, saksakan. Kasi po, lahat po ng pinapadala ng asawa ko, ng misis ko, ganyan po yung saksakan kasi po galing po sa Saudi. Kaya po eh, yan ang pinalagay ko dyan. Kasi hindi ka pa pwedeng gumamit ng ano eh, ng dyan, pag ganyan ang gamit mo. Hindi ka pa pwedeng ano, gumamit ng adapter. Kasi mainit to eh. Pag gumamit ka ng adapter dito at nakasaksak yan, masusunog yung adapter mo. Yun ang magkukos ng ano ng kuryente. Pero pag ganitong nagluluto kayo sa kuryente, nag-ano naman siya, parang pag mainit na siya, tumutunog. Kumbaga, hindi siya continuous nag-iinit. Yan po. Kailangan bantayan niyo po pag nagluluto kayo sa kuryente kasi po ay delikado. Hindi po pwedeng ano yan, parang iiwanan yung pagluluto. Mamaya, naghihinda pa lang yung kuryente nyo, hindi nyo mapansin. So once nakita nyo umuusok na yan, ay ang gagawin nyo dyan ay ipapatay nyo yung pinaka main breaker nyo. Ito po yun. Yan yung po yung pinaka main breaker natin. Ayan po. Sa patayin nyo agad. Huwag nyo papatayin sa doon sa niluluto nyo. Saka ano naman eh, pag mayroong problema ang isang linya ng kuryente nyo, magtitrip yun eh. Yan ang magandang ganyan breaker. Po, tignan po natin. Buksan po natin siya. Ang bilis, ang bilis kumulo. Oh.
Ano na ito? Wow! Luto na siya oh. Lambot na yung langka. Pero masarap dito yung ano eh, yung nagma-, yung nagmamantika ba? Parang sa laing. Lagyan na po natin itong ano, first gata. Lapit na po maluto ito. Ganyan lang po naman magluto eh. Ang mahirap lang, wala kang iluluto. Yun talaga nakaka-stress. <laughs> Kahit anong isip mo na lulutuin at wala ka namang pambiling panluto, patay. Kawawa. Hindi pa naman ganun ang sitwasyon. Nakakaraos pa rin naman tayo. Makaraos din. Lahat naman ng pagsubok o ano sa buhay, pinagdadaanan lang yan, laban lang tayo. Huwag tayong susuko sa hamon ng buhay. Hindi naman tayo ganong gupit, kaya lang hindi na tayo ganon. Nung tayo nag-a-abroad ay madali ang pera sa atin. Ngayon po ay ang asawa ko lang, si Sarah, minsan nagbibigay. Makatapos lang ang aking macho, okay na ako. Yun ang pinapanalangin ko sa Panginoon. Makatapos lang siya. Okay na ako. Goods na ako doon. Kumbaga, graduate ako doon. Pag graduate siya, graduate na rin ako. Maligaya, maligaya tayo bilang ama. Minsan napapaisip din tayo eh, bakit tayo maaga nag-resign? Eh kaya lang, eh, ganun ang guhit ng ating kapalaran eh. Pero matagal din po ako sa Saudi. Hindi naman ako naging tambay forever. Siyempre, sanay ka sa trabaho dati. Ngayon, two thousand seventeen kami umuwi ni Matthew eh. two thousand seven ako na, seventeen ako nag-resign. Pero okay itong ano ah, nilulutuan natin ah. Magkano kaya itong ganitong ano, lutuan dito? Hindi ko alam magkano bilhin ng misis ko dito eh. Maganda, maganda rin siya. Kung emergency, just in case na nga nawalan ka ng gasol habang nasa kalagitnaan ka nagluluto. Goods na goods itong ano to, kalderong to.
Hintay lang po natin siyang ano, maiga. Yung para siya nagmamantika, masarap na yung mamaya. Okay, check po natin uli yung ating niluluto. Ayan po. Oh. Ang ganda ng kulo niya. Huwag natin takpan para po ano, matuyuan na siya ng ano, gata. Hayaan natin ganyan siya. Halu-haluin. Ayan po. Pag ano na yun, yung konti na lang yung sabaw, pwede na po ito. Ayan. Okay. Maganda tong ano. Pero ano, pagkaluto nito, itatransfer ko to sa ano, regular na kaldero. Kasi mamaya, hugasan nila to. Nga nga, sira iyan. Kasi ano to eh, di kuryente to eh. Pag nabasa yon, pag nabasa ito, mahirap nang gamitin yan. So dapat ang pag, pag nagluto ka dito, ikaw na mis, ako na mismo ang ano, maglilinis para alam kong talagang hindi nabasa yung mga wiring niyan. Kasi pag nabasa yan, doon magkakaroon ng problema niyan, baka magka-cause pa ng sunog. Kaya pag na ano yan, tatransfer ko po sa kaldero. Ito po. Transfer ko dyan. Hindi ko pwedeng ano, pabayaan na nandyan yan. Baka mamaya sirain nila, sayang. Bilis, mabilis mo luto dito yan, oh. Oh. Pag ang niluluto nyo ay gusto nyo ano po, yung maiga na yung sabaw, tanggal nyo na po yung takip para ano siya. Yan, oh, katulad niyan, oh. Pag tinakpan nyo kasi yung kumbaga yung init, yung tubig, nagmo-moist. So balik ng balik lang din ng tubig sa niluluto nyo. Pag gusto nyo siyang igahan, yung mawawala na ba yung sabaw-sabaw niya, tanggal nyo po yung takip. Yun po yung diskarte doon.
Antayin ko lang po itong ano, yung parang siyang yan, ganyan, no? Sa ano naman ito, eh, oh, hindi siya maninikit. Teflon po yung ano niya. Kaya lang dapat po gagamitin nyo ganito po. Huwag na huwag kayong gagamit ng ganitong sandok. Pag ang inyong pag ang inyong gamit ay mga ganyan, naka-teflon, gagamit ng ganyan, masisira po. Ano ba? Yan, no? Ano, pasado na pa ako sa inyong ano, baka naman pwede nyo mag-apply sa inyo. Nangangailangan ng magluluto sa inyong kusina. Ayan, no? O, di ba, nawala na siyang sabaw-sabaw nung simula nang tinanggal ko po yung takip. Hindi na maninikit to eh. Saka, ingatan lang din yung, yung mga teflon, yung mga ganyan, no? Huwag na huwag kayong gagamit ng ano, stainless. Masisira po yung anong text. Pag nasira yung texture niyan, nababalatan na yan eh. Mahirap nang gamitin yan. Baka yung mga ano nun, kumapit pa sa inyong laman loob. <laughs> Doon, no? Yari tayo doon. Kaya pag may uh, gan-, gamit nyo, ingatin din. Ayan, o. Oh. Mantika na siya. Sa paggata kasi yung ano eh, parang nagmamantika siya. Kumbaga, yung gata, sisik-, sisiksik doon sa ano, laman ng chicken, saka dyan sa langka. Ayan. Five minutes pa. Pwede na to. Okay itong ano, okay itong gamit natin. Ang bilis, ang bilis magluto. Pero hindi ko gagamitin na. <laughs> Baka matakot din sa kuryente, ganun din. Emergency lang po, emergency. Naubusan ka ng gasol, wala ka ng worry. Kasi minsan kasi pag naubusan kaming gasol, o-order ka, Lalo nung wala pa kami rice cooker, nakikisaing pa sila sa labas. Nakakahiya. Mahal kasi ng gasol na mahirap mag-stock. nine sixty. Okay, pwede na po to. Goods na po ito. Okay na, lilipat ko na lang mamaya ito sa ano, sa panibagong kaldero. Salamat po sa panonood. And God bless po sa ating lahat. Thank you po.